Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Mayo dalawampu't apat, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong Mayo dalawampu't apat, habang marahang bumabalot sa iyo ang mga enerhiya ng araw, nararamdaman mong unti-unting lumalakas ang iyong likas na kakayahan sa pagbigay ng inspirasyon sa iba. Sa bawat ideyang dumadaloy mula sa iyong isipan, may kasamang apoy ng pag-asa at bagong pananaw. Ang spark ng iyong kaisipan ay tila liwanag na hindi lamang nakakapukaw ng damdamin, kundi kaya ring magbigay liwanag sa mga tao sa paligid mo. Kaya't sa bawat pananalita, sa bawat pagbabahagi ng ideya, maging ito man ay sa usapan, sulat, o simpleng kilos, ay may kakayahang magbukas ng isipan at puso ng iba. Sa araw na ito, gamitin mo ang kapangyarihang ito sa paraang may pagmamalasakit, may paggalang, at may layuning makatulong, sapagkat ang iyong boses ay maaaring maging simula ng pagbabago sa damdamin at pananaw ng ibang tao. Habang ikaw ay nakikisalamuha sa mga tao sa iyong paligid, maging sa iyong pamilya, kaibigan, katrabaho o kahit estrangherong nakasalubong mo lang, mapapansin mong mas malalim ang pagtanggap nila sa iyong mga sinasabi. Parang may himig ang iyong salita na kayang tumagos sa isipan ng iyong kausap, at ito'y nagbubukas ng pinto ng pagninilay at pag-unawa. Maaring sa isang simpleng payo na iyong binanggit ay makahanap sila ng pag-asa, o sa isang simpleng kwento ng iyong karanasan ay makaramdam sila ng ginhawa at inspirasyon. Kaya't huwag mong maliitin ang epekto ng iyong mga sinasabi at ginagawa ngayon, sapagkat ito ay may potensyal na magpalalim ng koneksyon at magpabago ng pananaw ng iba. Ngunit habang abala ka sa pagbabahagi at pagiging bukas sa mundo, huwag mong kalimutang silipin ang iyong kalooban. May mga damdaming maaring nagkukubli sa iyong puso, mga pakiramdam ng pagkasaling, kawalan ng hustisya, o pakiramdam na ikaw ay pinagkaitan. Ang mga emosyong ito ay maaaring hindi mo agad namamalayan, ngunit may epekto sa kung paano ka tumugon sa mga pangyayari sa araw-araw. Sa sandaling maramdaman mong ikaw ay parang naagrabyado o hindi nauunawaan, maglaan ka ng oras upang magpahinga at magnilay. Ang pagkilala sa mga emosyong ito ay isang mahalagang hakbang sa pagkamit ng kapayapaan sa sarili. Tandaan na ang bawat emosyon ay pansamantala lamang, parang alon sa dagat na dumarating at umaalis. Kapag tinanggap mo ang katotohanang ito, mas makakahanap ka ng kalinawan sa iyong pag-isip at mas magiging bukas ka sa pagtanggap ng liwanag at kaalaman. Ngayong araw ay maaaring bigyan ka ng universo ng mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Maaaring sa isang simpleng pakikipag-usap ay may marinig kang linya na biglang tatama sa iyo.
Maaaring habang naglalakad ay may ideyang biglang lumitaw sa iyong isipan na parang sagot sa isang tanong na matagal mong kinimkim. Sa mga sandaling ganito, maging mapagmatyag. Ang mga sagot ay hindi laging dumarating sa anyong inaasahan natin. Minsan, sa katahimikan ng kalikasan o sa pagmumuni-muni sa sarili ay matutuklasan natin ang mga kasagutan sa malalalim nating tanong. Magtiwala ka na ang araw na ito ay regalo para sa iyo, isang paanyaya na lumalim sa pag-unawa sa sarili at sa mundong iyong ginagalawan. Habang tahimik na bumabalot sa iyo ang diwa ng araw na ito, mapapansin mong mas malalim ang iyong koneksyon sa kalikasan. Ang simoy ng hangin, ang lambing ng araw sa iyong balat, ang mga dahong sumasayaw sa hangin, lahat ng ito ay tila nakikipag-usap sa iyong kaluluwa. Maaaring makaramdam ka ng panawagan na maglakad-lakad sa labas, magtanim, o umupo sa lilim ng isang puno. Gamitin mo ang pagkakataong ito upang i-recharge ang iyong espiritu. Sa muling pakikipag-ugnayan sa kalikasan, maaalala mo na ang lahat ng bagay sa mundong ito ay dumaraan sa pagbabago, ang bulaklak ay nalalanta, ang araw ay lumulubog, ang tag-init ay sinusundan ng tag-ulan. At tulad ng mga ito, ang ating buhay ay puno rin ng pagbabago. Ang bawat pagtatapos ay simula rin ng panibagong yugto. Huwag kang matakot sa mga pagbabagong ito, sapagkat bahagi ito ng ating paglalakbay at pag-unlad bilang tao. Maswerteng kulay mo ngayong araw ay berde, kulay ng buhay, ng paghilom, at ng panibagong simula. Ang berde ay nagsasabi ng balanse at koneksyon sa kalikasan, at ito ay makatutulong upang pasiglahin ang iyong espiritu at panatilihing kalmado ang iyong damdamin. Isuot mo ito o isama sa iyong paligid sa simpleng paraan, gaya ng paglalagay ng halaman sa iyong silid. Ang maswerteng numero mo naman ay walo at labing lima. Ang mga bilang na ito ay sumasagisag sa kasaganaan, lakas ng loob at muling pagsisimula. Makatutulong kung iayon mo ang iyong mga gawain sa mga numerong ito, gaya ng paggawa ng mahahalagang desisyon sa ganitong oras o pagsisimula ng proyekto na may kaugnayan dito. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglalaan ng oras sa personal na pagninilay o journaling, pagsusulat ng iyong damdamin, mga natutunan, at mga plano. Sa pamamagitan nito, mas makikilala mo ang iyong sarili at mas magiging malinaw ang mga hakbang na nais mong tahakin. Ang pangkalahatang mensahe para sa iyo ngayong araw ay ang muling pagkonekta sa iyong likas na liwanag. Ang liwanag na ito ay hindi nawawala kahit pa ikaw ay pinanghihinaan ng loob, nasasaktan o naliligaw. Ito ay palaging nariyan, nag-aabang lamang na iyong pansinin at yakapin. Ang iyong mga ideya ay hindi lamang mahalaga, kundi may kapangyarihang magpabago ng buhay, kabilang na ang iyong sariling buhay.
Ngunit upang maisabuhay ito, kinakailangan mong maging totoo sa iyong sarili, yakapin ang iyong mga damdamin at tanggapin ang mga pagbabagong dumarating. Sa pagtatapos ng araw na ito, maglaan ng tahimik na sandali para sa iyong sarili. Magpasalamat sa mga biyayang natanggap mo, maging ito man ay sagot sa tanong, sandaling inspirasyon, bagong koneksyon, o simpleng kapayapaan ng loob. Ang mga ito ay tanda na ikaw ay nasa tamang landas, at kahit gaano man kahirap minsan ang paglalakbay, ang bawat hakbang ay may kahulugan. Patuloy kang magtiwala sa iyong sarili, sa iyong kakayahan, at sa takbo ng iyong tadhana. Tandaan na ikaw ay nilikhang may layunin, at ang layuning iyon ay nagsisimula sa pagtanggap mo sa sarili mong liwanag. Maging mapagmatyag. Maging bukas. Maging ikaw. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.